Mga kababayan, binabati ko rin po yung kanina ay lumapit kay Ka Eric at nagpaabot ng kanilang concern. Mga manggagawa po ito sa isang unit or branch ng Samsung Store. Dito lang po yan sa may EDSA, no? Malapit lang yan sa Guadalupe Boni area, no? Mga kababayan, itong sila Emmy Preti, yun ang pangalan niya sa Facebook, si Veronica at si Joshua. I hope na makakahabol sila sa ating live stream, no? Kasi yun po ang dahilan kung bakit ang title natin po, sabi ni Hans Ja, currently nag-aaral sa YouTube ng accounting app, pero maya na yon, ka Eric muna. Thank you, Hans Ja. Yeah, I'll request for your time muna, no? Mga kababayan, Leia Rios Emiliada, Boyser Bulacao, and Irel Machong, watching from Kawasaki, Japan, Rogelio Garcia. Kung mapapansin po ninyo, ang title na nailagay po ni Ka Eric sa ating balita at talakayan ay The Criminals Are Back on the Streets Again. Sapagkat ito po sila Emmy Preti, si Veronica at saka si Joshua, isa lang po ang kanilang shop na pinapasukan. Ito po ay Samsung Store. Hindi ko na lang po babanggitin pero malapit lang dito sa area ng Guadalupe o yung tulay na tinatawag sa Makati, no? At nang magkausap po kami kanina ay binanggit nila na kagabi, nung the other night, may isa silang kasamahang babae na tinangkang hold upin o nakawan ng apat na kalalakihan dyan sa may Guadalupe. Ito yung tulay, no? Pag sinabi pong Guadalupe, 24 hours po yan ay matao sapagkat yan ay sentro na barangay ng Makati na nakadikit sa EDSA, pati po sa office ng MMDA. I think the barangay there is Guadalupe Nuevo. At kapag pumupunta ako noon sa SMNI, sa building po ng sa SMNI News Network, dinadaanan ko po itong Guadalupe. At may station ng MRT dyan. At the same time, may police outpost po dyan sa sentro mismo ng market ng Guadalupe. Subalit kagabi daw, mga around 9:30 to 10 o'clock, nang umuwi na sila, itong kasamahan nila Emmy Preti, ni Veronica at ni Joshua, ay pinalibutan po siya ng apat na lalaki at tinangkang hold upin, subalit sa bilis ng kanyang reaksyon, bigla siyang tumawid. Sa gitna ng EDSA, patawid sa kabila, kaya naputol po yung pagtatangka ng mga hold-uppers at hindi nakahabol dahil grabe na ang salinsinan ng mga sasakyan. Mabuti po at mabilis ang kanyang reaksyon dahil naka-adrenaline rush pa po siya, no?
Bakit ko po ito binabanggit? Kasi yon pala ay pangatlong insidente na ng hold up dyan sa Guadalupe. So saan ngayon ang ipinagmamayabang ni Marcos Jr. at nila Nicolas Torre, si General Diwata Torre, na pa-demonstration, demonstration pa sila ng tinatawag nilang, ano ba, 5 minute o 3 minute response. Ito, kagabi lang nangyari sa isa sa pinakamataong lugar ng area ng Makati along EDSA pa, mga kababayan, itong Guadalupe, pag akyat mo EDSA na, aba, tinangkang hold upin po itong babae na empleyada o nagmanggagawa sa isang store ng Samsung dito lang po sa area near Guadalupe, Boni area actually. So, ano po ang ipinapakita nito? At ako po, nasaksihan ko ang mga balita dito within Makati, which is a business district, even sa BGC, na parang Manhattan na kung sa New York, yung Bonifacio Global City po, ay mayroon na ring dalawang insidente ng pang-hold up. At even dyan sa may Salcedo Street ng Makati, na nakadugnog lang po ito sa isang sa Roxas Avenue ng Makati. So malinaw po na nawala na ang mga fear factor sa mga masasama na mga elemento ng lipunan. Hindi po kagaya noon sa panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte again. We hate to compare but we cannot avoid to compare. Kasi yan po ang totoo. Ang natatakot noon sa gobyerno at sa ating mga otoridad, lalo na po sa law enforcement forces natin, mga kababayan, ang mga kriminal, nagtatago, ang mga magnanakaw, akyat bahay, rapist, nagbebenta ng droga, at pati na po ang mga nagbebenta ng nag-human trafficking, at mga hold-uppers, snatchers. Lahat ng ito po in a matter of 6 months, na una pa lang na umupo si Pangulong Duterte noong 2016, umabot po sa almost 68% ng mga index crime ang bumagsak in the first 6 months ni Pangulong Duterte nang umupo siya bilang Pangulo noong 2016. 68% is a very high na statistics na bumagsak ang index crime. Pag sinabi pong index crime, ito po yung mga crimes against persons and against properties. Kagaya ng pang-hold up, akyat bahay, at mga physical injuries o kaya mga kagaya ng mga krimen na kadalasan ay nangyayari po sa mga kalsada o lansangan. So why do we have to take up this kind of topic? Para kay Ka Eric po, hindi isolated Ang insidente na iniulat ng mga manggagawa ng isang Samsung store na kinausap ako kanina, sabi ko, makikinig kayo kung makakahabol pa kayo kasi naka-duty pa sila hanggang 9 o'clock. Kung hindi, i-replay nyo na lang at tatalakayin ko yan. Na ang title ko ay Criminals Are Back Again on the Streets. Which exactly yun nga ang ginawa ko, mga kababayan. Hindi po mamamayagpag at magiging malakas ang loob nito ng mga magnanakaw at mga masasama ang loob ng mga kriminal at walang pakundangan at pagrespeto sa mga mamamayan kung malakas po ang gobyerno sa pagpapatupad ng batas. Ingat ka palagi ka, Eric. Keep up the good work always. So, binibring up natin ito to call out General Diwata Torres. No? General Diwata Torre at mga pamunuan ng Philippine National Police. Anong nangyari po sa sinasabi ninyong 3-minute or 5-minute response? Sentro po itong barangay at lugar ng Guadalupe. At ito po ay hindi nawawala ng mga tao na nabubuhay po sa pagtitinda sa bangketa at paligid po ng barangay na ito na nakanugnog sa EDSA. Mantakin mo na nakanugnog na sa EDSA. So kung hindi po malakas ang loob at diskarte noong manggagawang babae ng Samsung Store na malapit lang sa isang mall sa Boni Avenue at kanugnog lang po ng Guadalupe, Makati, ay baka tudas na siya. And mantakin mo ang sinabi mismo ng mga tao doon na nakapag-react later at natulungan siyang makaiskapo sa mga hold-uppers habang tumatakas sa mga hold-uppers at walang responde ang mga pulis, in just a matter of 2 weeks, tatlong hold-up incidents po ang nangyari sa lugar ng Guadalupe. And in Makati alone, may mga kidnap for ransom na nagaganap at may mga lantarang paggamit ng karahasan at pagpapakalat ng krimen na kahit ano pa ang sabihin ni Marcos at ng mga tauhan niya at alipores sa Philippine National Police, hindi po maipagkakaila na muling lumakas ang loob ng mga kriminal na gumawa ng masamang hakbang at mga mararahas na mga aksyon laban sa mamamayan na binibiktima nila. And that is the reason why we cannot help but compare na sa panahon ni Pangulong Duterte, 3 days pa lang siyang naka-assume bilang Pangulo ng Bansa, true to his words, ay kaagad po niyang pinatigil at nilansag ang sindikato ng tanim or laglag bala sa mga airport, lalo na sa Ninoy Aquino International Airport. At hindi na po bumalik sa loob ng 6 na taon na nanungkulan si Pangulong Duterte, hindi po nakabalik ang laglag bala or tanim bala. Ma'am Sinaida Lee, ang kapatid po ng mga kambal na si Ma'am Emmy at si Ma'am Linda na nasa Vienna, Austria.
So ano po ang implikasyon nito ng ating sinasabi that criminals are back on the streets again? Ang ibig sabihin po niyan, ang public safety and public order ng ating bansa na nakikita at nararamdaman po yan ng mga mamamayan at nakamasid po ang iba pang mga bansa ay talagang lugmok po ang ating kapanatagan ng ating palibot. Mantakin nyo dyan sa may Pasay, sa Japanese restaurant, no? I think that was only 8 p.m., maaga pa po yan. Pinasok ang isang Japanese sushi restaurant at pinag-hold up, pinagnakawan po ang mga foreign, mga turista yon, mga foreign nationals na mga customer ng naturang sushi restaurant at hindi po nakapalag at nakaresponde ang mga pulis. Mantakin mo ha, nakakakuha sa CCTV camera. Yan ay hindi po natin nasasaksihan at hindi po natin makikita yan sa panahon po ng pag-unang buwan na 6 na buwan pa lang pumasok si Pangulong Duterte. Ma'am Sinay Dali, thank you po sa greetings ninyo, and Susan Bualan and si Hans Ja na nakikinig, si Alexander Alcantara watching from Cainta, Heidi Ching, Ka Eric, good evening, CG Betty, bakit nag-resign bigla si NBI Director, no? So, pag-usapan natin yan maya-maya. Ito po ang nakikita ni Ka Eric. When there is no serious and sustained real law enforcement on the basis of the rule of law at strong political will ng liderato nasyonal at lokal ng ating mga gobyerno, ang mamamayagpag po ay ang mga kriminal at ang mga may masasama ang loob na ang layunin po ay gumawa ng masama sa ating kapwa na mga kababayang Pilipino. Exactly na nang mawala po si Pangulong Duterte sa kapangyarihan bilang Pangulo ng Bansa, wala pa po ng 6 na buwan si Marcos Jr. ay nanumbalik na po ang malaganap na bentahan ng droga. Mga sindikato na lumabas na po sa kulungan, nag-plea bargain, at ngayon po nag-ooperate na naman sila. Yan ang katotohanan kung bakit in the absence of fear among criminals, ang gobyerno na nagkukunwaring ayaw niya nang may namamatay daw ng mga suspects or criminals, ito ngayon ang nakikita natin. Mas lalong lumakas ang loob at mas lalo pong naging malaganap ang mga pangyayari ng karahasan at krimen dahil muling nanumbalik sa kalsada o sa mga lansangan ang mga kriminal.
The way na ito po sila ay dinurog na at halos hindi na to sila maramdaman sa ating lipunan ng panahon po ng kasagsagan ng pagiging pangulo ni Pangulong Rodrigo Duterte. Napakahina na overpower pa ng asawa niya. Nakakasuka ang pamamahala ng administrasyong ito, sabi ni Chica in Holland. Marda Daza, good evening ka Eric, watching from Tacloban. Okay? So sana po ay mapansin o makapaabot po tayo ng ganitong mensahe na seryosohin po ng mga pulis ang mga naiulat na dyan sa Guadalupe, area ng Makati, even sa BGC, sa Bonifacio Global City, and even doon sa may Salcedo Street. Marami po ang ito ay Makati pa lang ha, and Makati is the center of business and commerce and financial transaction sa buong bansa. Subalit, makikita ninyo, hindi maganda po ang public safety ng ating bansa ngayon. Good evening ka Eric from Florida. Uwi ka na pala sa Pinas. God bless you. Inday 32 Nopio. Ayan.